Title, Pinapasaya pa ba ng babae ang sarili kahit menopause na? Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, o taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at tara na't simulan na natin. May isang subscriber ang nagtanong sa akin ng medyo sensitibong paksa. Sabi niya, Estela, pinapasaya pa ba ng babae ang sarili kahit menopause na? Magandang tanong ito dahil madalas hindi pinag-uusapan pero normal naman sa maraming babae. Sa video na ito, ipapaliwanag ko sa educational at health-based na paraan kung bakit may ilang babaeng menopause na patuloy pa rin nagbibigay saya o relaxation sa sarili. Hindi ito tungkol sa kabastusan, kundi tungkol sa kalusugan, emosyon at respeto sa sariling katawan. Kapag bumaba ang estrogen, nagiging tuyo at minsan ay sumakit katawan sa ibabang bahagi. Ang simpleng personal relaxation o pisikal na pagpapakalma ay nakatutulong para mapanatili ang daloy ng dugo at flexibility ng mga tissue. Ang personal relaxation ay nakatutulong din magpalabas ng endorphins o happy hormones. Ito ang natural na paraan ng katawan para maibsan ang pagod, anxiety at pag-init ng ulo na madalas sa menopause. Kapag relaxed ang katawan, mas madali itong makatulog. Ang ganitong uri ng relaxation ay nakatutulong para makabawi sa kulang na tulog at maiwasan ang insomnia. Ang menopause ay panahon ng pagbabago sa mood at emosyon. Ang pagkaroon ng oras para pakinggan at pakalmahin ang sarili ay nakatutulong upang maging mas mahinahon at mas positibo. Habang nagbabago ang katawan, minsan ay bumababa ang confidence ng babae. Ang pag-aalaga sa sariling pisikal at emosyonal na pangangailangan ay nakatutulong para muling maramdaman ang halaga at kagandahan ng sarili. Sa menopause, ng bahay. Ang personal relaxation ay paraan para manatiling konektado sa sarili at maiwasan ang pakiramdam ng kalungkutan. Ang kakayahang mag-relax at maramdaman ang comfort ay likas sa tao, kahit anong edad. Normal pa rin na gustong maramdaman ng babae ang pisikal na kapanatagan, bahagi ito ng malusog na katawan. Ang ganitong uri ng relaxation ay nakatuglabas ng natural na pain relievers ng katawan. Kaya minsan, kahit hindi intentional, nakakaramdam sila ng ginhawa matapos mag-relax.
Walang komplikasyon at ginagawa sa paraan komportable. Ito'y bahagi ng personal wellness at hindi dapat ikahiya. Ang menopause ay bagong yugto ng buhay ng babae. Ang personal relaxation ay hindi kabastusan, ito ay paggalang at pagmamahal sa sariling katawan. Isa rin ito sa mga madalas itanong ng mga curious na viewers, nag-ejaculate pa ba ang babae kahit menopause na? Ang sagot dito ay depende sa katawan ng bawat babae. Ayon sa mga pag-aral, ang babae ay walang semilya gaya ng lalaki. Ngunit kapag nakaranas siya ng matinding kasiyahan o sexual release, maaring lumabas pa rin ang malinaw na likido o fluid mula sa paligid ng urethra. Tinatawag ito ng mga expert bilang female fluid release o minsan ay female ejaculation. Sa mga babaeng menopause, maaari pa rin itong mangyari, pero mas kaunti o minsan halos wala na dahil bumababa ang antas ng hormones na may kinalaman sa moisture at sensitivity ng katawan. Ibig sabihin, hindi nawawala ang kakayahan ng babae na makaramdam ng climax o release, pagbabago ang reaksyon ng katawan. May ilan na nagsasabing mas banayad na lang ang pakiramdam, samantalang ang iba naman ay pareho pa rin kahit menopause na. Ang mahalaga ay komportable at maayos ang kalusugan ng reproductive area dahil ito ang susi sa patuloy na magandang pakiramdam at confidence ng babae. Para sa akin, o, pinapasaya pa rin ng ilang babae ang sarili kahit menopause na at wala namang masama doon. Ang mahalaga ay ginagawa ito sa tamang dahilan para mapanatili ang kalusugan, maibsan ang stress at maramdaman na mahalaga pa rin sila bilang babae. Hindi ito tungkol sa kabastusan, ito ay tungkol sa self-respect, emotional balance, at body awareness. Ang babae kahit menopause na ay may karapatan pa ring maramdaman ng saya, kapanatagan at pagmamahal sa sarili. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ko ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat.